The Daily Brad Devotions. Today's Reflection with Pastor Jeff Eliscupidez.
Magandang ating series today, Angela, ngayong linggong ito.
Oh, pakikinggan ko yan. Mm.
Oo, ito'y tungkol doon sa mga turo ng mangangaral. Alright, mangangaral Pastor, good morning.
Good morning.
Good morning, Angela.
Nako, nako ang iyong signal, Brad Jeff.
Nako.
Ikaw ba'y nasa Zamboanga del Norte o Zamboanga del Sur?
<laughs> Layo. <laughs> Ang hirap pagka ganyan eh.
<clears throat> Oo, ganda.
Napuputol-putol. O, sige, tawagan natin ulit si Pastor para oo, malabo na.
Kitang-kita mo na kagad sa itsura niya. Ah, para siyang ano, oo, para siyang uh, bumili ka ng ano, ng uh, ano, ng pirated na D V D.
Pixelated na kumbaga. <laughs> Tapos tatalon-talon pa yan mamaya.
Oo, sa <laughs> di ba?
<laughs> Diba? Oo, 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 totoo.
Naalala mo yung pirated na D V D, tsaka V C D, V C D, D V D, D V D.
Mm, mm. Yes, sa gilid dyan, sa gilid.
Di ba? Pag pinlay mo, ganun ang itsura.
Mm.
Oo.
Tapos, ah, para, para umayos yung signal, pupunasan ng alcohol.
May ganon?
Ah, talaga?
<laughs> Naabutan mo ba yun? Ganun yung ginagawa?
Ah, pinupunasan mo yung alcohol.
<laughs> Pinu-, pinu-, pinupu-, nilalagyan ng alcohol.
Paano pag pa, paano pag sira yung head nung uh, V H S?
Ay, hindi ko alam. Basta yun yung ginagawa.
Ha?
<laughs> Ano? <laughs>
<coughs> Pino, di ba nasisira yung ano?
Oo, oo. Hindi ko alam eh.
Ha?
Hindi ko alam. Basta yung naalala ko lang kapag
<coughs>
Tama.
ganyan kami, nung tumatalon-talon <laughs> yung D V D,
Oo.
Tama na naman.
pupunasan namin ng alcohol. Yung scratches nung mismong disc.
Ah, ganun.
Tapos maayos naman siya.
Okay.
<laughs>
Akala ko pinupunasan mo ng alcohol yung head ng tape.
Hindi. Yung mismong ganun.
Ano, direct?
Diba? <laughs>
Ah? Hindi pala pwede, ano?
Ngayon wala nang ganun.
Tama.
Alam mo yung, di ba meron kang cassette recorder?
Streaming na. Dati. Oo, oo, yeah.
Tape cassette.
Oo.
Tama? O, nakita mo na nga.
Mm. Naabutan ko naman yun.
Oo naman.
Yan yung kapag ka, ano, nire-rewind mo ng pencil.
<clears throat> Tatanda rin kayo. Ito, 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 ganito dapat.
Oh, pwede.
O.
Oo. Ganun. Tapos magbubuhol-buhol, ganyan. <laughs>
Tapos pag medyo luma na, kinakain na yung tape mo, di ba?
Oo, kinakain na.
So, ba't ba tayo napunta ron?
Ewan ko sa'yo.
Aba, eh, dali lang kasi si Brad Jeff.
<laughs> Kasi si Pastor
Eh. Uh,
Senior
Jeff.
Brad, Brad!
citizen.
Uh, testing one, two, three, one, two, three.
Andiyan na ba siya?
Kamusta?
Yes, good morning, Brad.
Um, ah, telepono ka na ngayon.
Ayun! Much better.
Oo. Tele...
Oo nga, Brad, eh.
Hmm.
O, yan na lang.
Malayo kasi ko ngayon, Brad Ted. Napakalayo ng lugar ko.
Asan ka?
Nasa Quezon City.
<laughs> Diyos ko, Lord.
Tindi, no?
Diyos ko, Lord.
Ewan ko, Brad Ted.
Mm.
Ano ba yan?
Yung, although malakas sa data ang uh, StreamYard, pero one hundred M B P S nakalagay sa sa aking speed test.
Mm-mm. Mm.
I don't know.
Mm.
Nasa parking lot lang naman ako. Hindi naman basement. Nasa fourth floor nga ako eh.
Oo. Oo.
Hmm.
May check-up ako ngayon, Brad Ted, sa aking cardiologist, si Doctor Edward Magsampol
Mm-mm.
Mm.
ng Saint Luke's Q C. Yeah, may check-up tayo.
Uy, so uh, cardiologist itong iyong ko, ano, uh, makakadaupang palad uh, in a while, no?
Same. Puso.
Oo. Yung gumagawa ng radyo sa car.
Sige.
Hindi, joke lang. Yung puso.
<clears throat>
Titong-tito, ah.
Titong
<laughs>
Tito joke yun, Angela, Tito
ah,
Titong-tito-tito, ah.
joke.
oo.
<laughs>
Sige, so Brad, sorry ah, kasi mas maganda nga sana kung meron tayong visuals.
Oo.
Yeah.
Pero hindi ko maintindihan kung one hundred M B P S uh, kamo ang uh, ang speed test mo dyan.
Okay. Speed test.
Oo. Pa oo.
Kaso nasa parking na, baka
Anyway, o sige.
Anyway, fourth floor naman to, hindi ko rin maintindihan, Brad Ted.
hindi na
Di bale, pagka ikaw'y may mayaman, bilyonaryo ka na, magtayo ka ng sarili nating uh,
Oo, oo.
internet.
telco.
Mm, eh, kung uh, tayo'y bilyonaryo, ah.
<laughs> Ano? Wala ba tayo diyan?
<coughs> Hindi, hindi.
<laughs> Wala tayo diyan?
Okay, eto na po. Mga kapatid, atin ang pakinggan ho ang serye tungkol po sa mga aral ng mangangaral.
Alright.
Go, Brad.
Yes, Brad Ted, yung mga ngaral nga ay walang iba kundi si <clears throat> Haring Solomon. Sinulat niya itong Ecclesiastes towards the end of his life. Mga nine thirty-five B C, papatapos na ang kanyang, uh, alam mo yung termino at ang buhay, hindi naman termino dahil hanggang mamatay yung hari, nakaupo yan eh. Nakita lang niya yung futility o yung kawalang kabuluhan na puro pleasure at possession. At uh, pag tiningnan mo dito sa Ecclesiastes two, lahat na ginawa niya, nagpakasaya sa pag-inom sa alak, okay, uh, nagpatayo ng malalaking palasyo, gusali, nagtanim ng malalawak na ubasan, mga parke, dam. Ang talino kasi na to, Brad Ted, isa siyang uh, magaling na builder. Nagkokolekta rin to ng tone-toneladang ginto at pilak. Sabi nga sa Second Chronicles, taon-taon daw nakaka-receive siya ng twenty-five tons of gold. Imagine, ganun po siya katindi. May mga barko siya na naglalayag every three years, pabalik. Dala yung isang katutak na mga, kung sa iba-ibang lupalop ng mundo, mula wild animals, mga gold, silver. May apat na libo siyang stalls for his chariots and horses. twelve thousand yung kanyang horses. So pag tinignan mo, lahat na nasa kanya. Okay? Marami siyang entertainers, gabi-gabi. Lingguhan po yung party, tumatagal ng linggo pagka siya po'y nagparty. Sabi nga niya, ang conclusion niya, wala akong ginustong hindi ko nakuha. Ginagawa ko lahat ng aking magustuhan. And after niya maranasan at matikman lahat ng karangyaan sa buhay, ito yung sabi niya, kaya kina, kinamuhian ko ang buhay. Parang I hated life. Parang tayo ng mga nakikinig, naku, sana all, di ba? Pero siya, he hated life sapagkat sabi niya, pawang kahirapan lamang ang dinulot ng lahat ng mga pinurso ko na to, lahat na walang kabuluhan. Pagkatapos ng party sa palasyo, babalik siya sa kwarto, malungkot. Party, drink, eat, sleep, repeat. Parang ganun lang. Na-realize niya, uh, Angela, temporary satisfaction ang dulot ng mga material at uh, uh, physical na material na bagay at ang illusion of fulfillment. Kaya ang kanyang sagot sa Mangangaral two twenty-six, dahil ang taong nagbibigay ng lugod sa Diyos ay binibigyan niya ng karunungan, kaalaman at kagalakan.
Inano po niya, sinamarize niya na ang lahat daw ng ito galing din naman kay Lord. Pero kung wala yung Diyos sa agenda, hindi masamang mag- mag-enjoy sa mga material na bagay, pero kung wala po ang Diyos sa picture, sabi niya, sino makaka-enjoy ng kasiyahan? Sabi nga po sa Biblia, in everything you do, do it all for the glory of God. Okay po yung magsaya, pero is, is it all for the glory of God? Okay namang yumaman, pero paano mo in-acquire yan? Is it all for the glory of God? Nag-glorify po ba ang Diyos sa iyong pagyaman? Or nakalimutan mo ang Diyos para ka lang yumaman? So magkaiba po yun. Maaring pareho kayo ng ending, magkamukha kayo ng bank account, pero yung anong motibo at ang pagkaka-acquire, doon po nagkakatalo. Kaya again, ulitin ko, Mangangaral two twenty-six, dahil ang taong nagbibigay lugod sa Diyos ay binibigyan niya ng karunungan, kaalaman, at kagalakan. Yun daw po yung kakaiba. When we give glory to God, pag natuwa ang Diyos, nalugod ang Diyos, and then we'll get to enjoy yung mga material possession natin dito sa lupa. Just to balance po, hindi po anti-joy ang, ang, ang Ecclesiastes, sinasabi lang po niya, do it all for the glory of God. Tayo po'y manalangin. Panginoon, salamat sa katuruan ni Haring Solomon na hindi na namin kailangan pang mag-try, mag-trial at ma-experience ang lahat na na-experience niya to have this um, parang uh, realization sa huli. We can enjoy material things here on earth. We can enjoy possession and power here on earth as long, Lord God, nakatuon sa iyo at nabibigyan ka namin ng kaluguran. So siguro, Lord, mag-examine kami sa sarili namin. Ano bang aming motibasyon? Ano bang aming motivation? Ano bang aming purpose? Ba't gusto namin mag-acquire ng maraming bagay dito sa lupa? At nawa, Lord, ikaw ang mag-glorify in everything that we do. In Jesus' name. Amen. Amen.
Amen. Mahal na Panginoon, salamat po na marami sa muling pakikinig sa leksyon at magandang balitang hatid ng The Daily Brad. Lord, thank you sa araw na ito muli para po sa pagbibigay direksyon sa aming buhay. Grant us, grant us, Lord, a purpose-driven life. Ngayong araw na ito, Lord, we pray para po kay Brad Jeff sa magiging maayos po, Panginoon nawa, na pagsusuri po sa kanyang kalusugan. We pray, Lord, para po sa maayos na pagluluwal ng sanggol ni Zarina Balba Guevara. Salamat din, Panginoon, sa araw na ito kay Angela. Salamat, Panginoon, sa lahat po ng mga nakikinig po sa aming programa, lalo na po sa mga nag-aabang sa magandang balitang inihahatid araw-araw ni Brad Jeffrey Scopides. Ito po ang aming idinadalangin sa pangalan pa rin po ng aming bugtong na anak, ng inyong bugtong na anak, na si Jesus. Amen. Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Amen. O, ito bang iyong gagawin dyan sa Saint Luke's ay regular na cardiology check, ano, uh,
Hmm.
Well, actually, Brad Ted, um, ni-require lang ako mag two D echo because may mga konting complaint ako in terms of uh, parang
consultation? Mm.
Hmm.
mahirap huminga pagka na medyo mataas yung aking kinalulugaran. And then, uh, medyo hinihingal din pagka medyo sudden yung movement na medyo rough movement, you know.
Mm-hmm. Okay.
So, okay, I have to undergo two D echo.
Mm.
So, hawak ko na yung result.
Mm. Mm.
Hopefully, pag-pray nyo lang po ako na salamat, Brad Ted, sa iyong dasal.
Mag mm.
Patuloy lang po ipag-pray na hindi naman kailangan. Dahil may, Ted, may kaso ko yung A F, atrial fibrillation. So, irregular ang aking heartbeat.
Mm.
Yan.
Oo.
Hmm.
Kasi yung mga palatandaan kung madali kang humahingal, no? Oo. And uh, yun, yung, at least nga mas maaga po ito na ma, ma, ma,
Yes.
Mapa-check.
ano, malalaman ng uh,
Mm.
Yes.
isang cardiologist. Ang magandang balita dito, Angela at Brad Jeff, eh, ito'y patunay na ikay may puso.
Hmm.
So, <laughs> totoo yun.
Saging lang ang may puso.
Oo. <clears throat>
Oo nga.
At pampa-check-up. <laughs> Uy, totoo yun, ah, kasi yung iba hindi nakakapagpa-check-up,
Tama.
Ay, uh, oo.
eh, hanggang reklamo na lang sila.
So may may puso ka pala, Brad Jeff.
Hmm.
Oo.
Kasi yung iba, wala kang puso!
<laughs>
Ayun.
Saging lang may puso.
Oo. Saging lang ang may puso!
Yung iba, yung iba, pusong bato, Brad Ted.
Ayun.
Hmm.
May kilala ko. May puso, pero bato.
Meron din namang pusong mamon.
Yan.
<chuckles>
Yan.
Uh, okay, sige.
Eh, Angela, mukhang mamon.
<laughs> Mukhang mamuna.
Mukhang mabait to.
Mukhang mamon, ayusin mo!
Uh, oh, mukhang, uh, mukha siyang ensaymada ba?
<laughs> Mukhang mamon. <laughs> Naging
<laughs>
Puso.
mamon?
Oh, ensaymadang puro asukal na puti.
Talaga to siya. <laughs> Alright.
Ako naman, ensay- ensaymadang asukal na brown.
<chuckles> Maskubado.
Mas ba?
<laughs>
<laughs>
Ba, si Chacha yun, maskulado.
Ay, grabe.
Hindi, hindi, joke.
<laughs>
<laughs> Pagdasal natin niya si Chacha.
<laughs>
Oo.
Oo.
Safe delivery.
Right.
Yes, okay. Salamat na marami, Brad, and good luck. Keep us posted. We'll catch you again tomorrow. Thank you.
Alright. God bless. Ito po yung Daily Brad, your daily dose of inspiration.
Thank you, serving the people, Brad Jeff Eliscopides.
You.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.